Okay, good morning guys. May papa. Kita ulit ako sa inyong isang halamang gamot po. Ano? Kala ko ay luyang dilaw. Yung pala, asul <laughs> nung aking hiniwa. Kasi yung dahon niya guys, para din katulad ng luyang dilaw. Ay humukay ako nga at panggamot ko po. Pero nung aking hiniwa, guys, ito nga pala. Kala ko luyang dilaw. Yan guys. Napagkamalan kong luyang dilaw. Nung hiniwa ko, asul. Asul ang laman. Guys, yan oh. May ano siya. Pinaka bukod sa laman, meron pa siyang ganito. Luyang asul guys. Yan oh. Luyang ligaw. Pero siya ay ano, luyang asul. Nung hiniwa ko. Akala ko talaga luyang dilaw guys. Yun, kasi no, nag-research din po ako ay ito pala ay ano din siya. Anti-cancer din po siya. Marami din pong ano ginagamot. Magaling po siya sa gout, arthritis po sa rayuma. Ihiwaan nyo lang po ito tapos sa langis. Ibababad nyo po sa langis. Ito po. Luyang asul. Yon, pampahid po siya. Tapos pwede rin siyang ilaga. Antibacterial din po siya. Yan. Yan. Pero magaling siya guys sa ano, sa mga rayuma po. Yan. Luyang asul. Asul siya guys. Guys, sumukay ako ng luyang dilaw. Ito yung puno, dahon. Pero may ano siya. Malaki oh. May bunga. Ano to? Luyang dilaw. Tapos, ano pinaka ano pa niya to? Pinaka bunga oh. Luyang dilaw. Hugasan natin. Alright. Ano to? Parang kamote lang ah.
Ayan. Kaya to. Umano pa oh. Luyang dilaw. Tapos may ganito pa siya. <laughs> Parang kamote lang. Yes, oh. Ano, sama guys ng ano. Lumaki na rin yung pinakabunga. Laman. So, ito yung luya. Guys. Ano ba tawag dito? <laughs> Alam niyo po ba ang tawag dito? May bunga ng luyang dilaw. Ano? Ano kaya ito, mga idol? Okay guys, ito na yung ating nahukay na luyang dilaw. Ano? So, ano guys na ano, <laughs> may ano pa, bunga. Ganito pala ba ang bunga ng luyang dilaw. May bunga. Ano ba yung may ano? Ito guys, oh. Luyang dilaw tapos may bunga.
Ano yun, Daddy?
Bunga ng luyang dilaw. Ayan, oh.
Yung bunga ay ito?
Yes, ito pa oh.
<laughs>
Ano kaya tawag dito sa bungang ito? <laughs> Oh. Guys, ano kaya ito? Ang luyang ito. Luyang may bunga. Ito siya, tatlo. Ano? Tatlong malalaki oh.
Galing.
Ilalaga din natin to. Tayo maglalaga ng luyang dilaw. Antibiotic. Gamutin po ito sa ubo. Kaya tayo maglalaga. Ito, may ubo kasi itong batang ito. Yan. <laughs> May ubo. Inuubo ikaw. May lagnat. Kaya tayo maglalaga ng luyang dilaw. Guys, yung luya, parang hindi na siya luyang dilaw. Hiwain natin. Luyang itim ata ito ah. Guys. Luyang asul. May kulay blue. Luyang dilaw ang ano, blue. Kulay blue. Luyang asul to ah. Oh.
Parang luyang itim to ah. <laughs> Ano? Tatanggalin natin ito. Kuha natin to. Bunga. Parang ba? Ano? Luyang dilaw pero kulay ano? Parang nagbo-blue. Idol, oh. Blue. Luyang asul. Itong honey. Kami anak. Ay, may anak, anak. Blue. Blue talaga siya. Luyang asul. <laughs> Dilaw ang ano nito. Naging kulay asul. Medyo blue. Hindi man siya yung luyang itim. Pero luyang blue. Kulay blue siya, guys. Okay, ating ilalaga. Gamutin natin ang sipon ni Eliza Potpot. Ayan o, kulay blue siya, guys. Kulay, ano ito yung luyang dilaw? Ito yung naging luyang asul. Ang tawag sa ganitong luya. Titistingin natin, guys. Gamot sa sipon at ubo. Ang luyang asul, naging asul na. <laughs> Luyang dilaw. Ano natin dito? Oh. Pakulo natin. Atin na ano ba? Tatakpan. Guys, yun, oh. Kumukulo na, parang naging luyang pangkaraniwan. <laughs> Ang luyang dilaw, naging asul. Oh, pakulan lang natin. Good morning, guys, andito ako
Panginoon, palalimin mo ang aming pananalig sa iyong salita.
May bibilhin tayong langis.
Upang ang mga namumuno sa mga gobyerno ay maging marunong at matuwid sa paggamit ng kapangyarihan.
Dito. Bababad natin ang luyang asul.
Manalangin tayo.
Panginoon, palalimin mo ang aming pananalig sa iyong salita.
Upang ang kakayahan at Kasanayan ng mga walang trabaho at ng mga pinagsasamantalahan sa trabaho ay kilalanin at
Sakyan. Guys, dito tayo bibili ng langis.
Panginoon, palalimin mo ang aming pananalig sa iyong
Lang tayo.
Upang ang mga kasapi ng Pag-ibig sa Kapwa at tagapagtaguyod ng responsableng mass media ng ating pambarokyang pahayagan
Ayan, ito, malinis pa. Langis, langis. Ah, ito. Ay, ayun. Guys, ito yung langis. Yeah, magkano po ito?
25.
25.
30 pa yung sa loob.
Dalawa po.
Ilan?
Dalawa po.
Pag makakalima ka, 100. Ay, kailangan.
<laughs> Ay, dalawa lang po.
Ari pwede ka sa allergy.
Opo. Guys. Good morning, guys. Ito pala yung aking biniling langis doon sa bayan, ano? Bayan ng Dolores sa may simbahan. Yan. Bababara natin siya ng ano, luyang asul. Yan. Para panggamot po. Ito ay mabisang gamot po sa ano, yan, sa mga rayuma po. Rayuma, ano pa ba? Arthritis. Sakit ng katawan. Saan lang natin ng okay, guys. Tapos sasamahan natin ng orasyon, guys. Meron ako dito dalawa. Yan. Bababad muna natin to. Isa. Dalawa. Tapos ito po yung luyang asul. Hiwain natin. Ito po yung ating ibababad sa langis. Yan. Sa may mga gout po, pwede ito. Yan, guys. Luyang asul. Yan. Lagay po natin dito sa pampahid po yan sa mga rayuma. Yan, arthritis. Yan.
Luyang asul. Yan. Ano natin? Yan, oh. Meron na tayong panggamot. Yan, sa may mga uric acid po, yung mga kamay po eh, yung nagbubukol-bukol. Yan, oh. May dalawa siyang kasamang orasyon na ano, panggamot po. Para ligtas sa sakit at saka ano, sa peste at iba't ibang uri ng sakit. Yan, guys. Babad natin to. Luyang asul. Tapos yung langis po ay galing po doon sa may ano, binili natin sa ano, sa may simbahan ng Dolores po. Yan. Mabango, sampaguita po ang ano niya. Mabango. Yan.